Na sinasabi mo sa akin. Alam mo kasi, Erica, yung respeto dapat hindi nawawala sa tao. Yes, wag kang tumanaw ng utang na loob sa taong tumulong sa iyo, okay lang yun. Pero yung respeto sa sarili mo, yung respeto sa ibang tao dapat ang di winawala. Lahat ng binoicemail mo doon, ilalabas ko. Lahat ng sinabi mo sa akin, ilalabas ko. Okay? Kasi hindi hindi ko gagamitin, hindi hindi kita gagamitin. Hindi hindi kita pagkakapirahan dahil wala naman akong makukuha sa iyo. Wala akong makukuha sa inyo magkapatid, okay? Kayo ang may nakuha sa akin. Ngayon lang ako nagsalita kasi masyado mo kong minaliit, Erica. Kaya pasensya tayo. Sa susunod na video yun ang ilalabas ko, okay? Thank you so much.